Sonshine News Report.
Dagdag pa ang balita, mga botante hindi kontento sa resulta ng halalan. Dayaan, posibleng nangyari. Ang detalye naman ng balitang yan mula kay Kapartner Jason Rubrico.
Imbes na kasiyahan at pag-asa ang maramdaman ng mga botante sa araw ng halalan noong Mayo 12, dismayado at galit ang kanilang naramdaman matapos ang sunod-sunod na aberya sa automated counting machines. Dagsa ang reklamo mula sa iba't ibang presinto, mga makinang nagmalfunction, vote receipts na hindi tumutugma sa aktwal na binoto at mga boto na tila naglaho sa sistema. Ilang botante ang nagpatunay na iba ang lumabas sa resibo kumpara sa kanilang aktwal na binoto na isang malinaw na senyales ng kapalpakan ng mga makina. May mga nagsabing bumoto sila ng Duterte 10 plus 2, subalit laking gulat nila nang makita sa resibo na nag-overvote umano sila kahit sigurado silang tama ang kanilang ginawang pagpili. Ilan lamang ito sa mga problemang kinaharap ng mga botante, dahilan upang magduda sila sa naging resulta ng halalan, lalo na sa pagkasenador.
Parang merong hokus-pokus na nangyari. Kasi di ba binalita nga sa ibang mga social media na merong tumaas na biglang nagbawas yung counting nila. Kaya parang feeling ko parang merong nangyaring hindi maganda sa ano eh, sa Comelec. May dayaan na nangyayari.
Oo, naniniwala.
Kasi una-una, yung team ng Duterte, maganda yung setup eh. Yung lalo yung mga OFW talaga nag-straight sila dun sa PDP. Pero pagdating sa resulta, bakit ilan lang yung nakapasok doon sa Magic 12?
Sa tingin ko, meron sa ibang lugar siguro, meron. Kasi sa amin, meron dayaan dun eh. Kung ano yung binoto mo, iba naman pala yung lumalabas. Kasi sa lugar namin, meron kaya nangyari. Yung binoto niya, iba lumabas.
Din merong dayaan din, meron ding ano, kutob ko, meron din siguro na dayaan na nangyari. Yung iba kasi, nakita ko sa Facebook, nakita ko sa social media, ano eh, may mga ano na hindi rin nanalo eh, na binoto nila. Mga ano na makina, di ba may sumasablay na makina.
Naguluhan din ang ilang botante sa pagkapanalo ng ilang kandidato na sa tingin nila ay hindi naman dapat nakapasok sa Magic 12.
Yung nakakapagtaka yung kay Kiko eh. Paano nakapasok? Eh, yung mga dalawa, yung mga nilampaso na yun nung nakaraang eleksyon eh. Tataka yung ako, nagtataka yung mga kaibigan ko, bakit nakapasok eh, lalo-lalo na si Kiko.
Maraming lumabas na hindi dapat ilang ano, Kiko Pangilinan. Hindi kontento sa nila. Hindi maganda ang pagkalabas na ano ngayon, Comelec.
Sa gitna ng mga isyong ito, lumakas ang panawagan ng mga botante para sa manual voting. Para sa kanila, sapat na ang mga kapalpakan ng automated counting machines na nagdulot ng kalituhan, pagkadismaya at pagdududa sa resulta ng halalan. Ang dating pananabik na bumoto ay napalitan ng pangamba na baka hindi mabilang ng tama ang kanilang boto o mas masahol pa, mabura ito sa sistema. Para sa kanila, mas mainam ng gumugol ng oras at pawis sa manual counting kaysa magtiwala sa makinang nagdulot na ng matinding pagdududa.
Mas maganda para makita talaga yung discrepancy ng makina at saka yung papel, yung manual. Para mawala yung doubt ng mga tao. Oo. Yun na lang yung gawin, yung manual counting. Kahit mahaba-habang <laughs> trabaho, basta mawala yung doubt ng mga natalo. Ayun yung mahalaga doon. Eh, trabaho naman nila kasi yun eh. Binabayaran naman yun ng taong bayan. Oo.
Pwede rin sa manual counting, kaso matagal yon. Pero mas okay yon. Mas matrabaho nga lang. Sa Comelec na ang bahala dyan. Dapat Comelec ang mamahala niyan.
Matapos ang kabi-kabilang aberya sa automated counting machines noong 2025 elections, lumakas ang panawagan ng mga botante para sa pagbabalik ng manual voting. Kaya naman sa darating na mga araw, inaasahan ang higit pang paggiit ng publiko sa COMELEC para pakinggan ang hinaing ng mga botanteng nagdududa at nananawagan ng hustisya sa kanilang sagradong boto. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.